Hapon po mga kalingap, at sa hapon pong ito tayo po ay muling maglilingap. Kasama po natin sina Kalingap Lydia, Bilyones TV. Shoutout po kina Kuya Val, Ate Ed at Kalingaprab, at sa buong team ng Kalingap. At sa hapon pong ito, tayo po muna ilalakad upang tayo po ay maglingap. May dala po tayong bigas upang ipang-ayuda po natin.
Ayan.
Ayan, tayo po mga kalingap.
Ayan.
Kalingap cha-cha, cha-cha-cha. Kalingap cha-cha, cha-cha-cha. Kalingap cha-cha, cha-cha-cha. Kalingap cha-cha, cha-cha-cha. Ang Team Kalingap ay maaasahan sa pagtulong sa mga taong nangangailangan. Marami na sa ating kababayan ang natulungan magkabahay at magkapuhunan. Halina't sumayaw at gumalaw-galaw, kumimbot-kimbot at huwag nang malungkot. Ang pag-asa ay laging matatanaw. Tuloy-tuloy lang ang pangarap mo, magtiwala ka lang sa may kapal. Cha-cha-cha! Si Kuya Val at Ate Edna, Kuya Rab, Ate Jackie at Pamilya Matubang. Ang nais nila ay mapasaya mga naghihirap na taong kailangan ng kalinga. Halina't sumayaw at gumalaw-galaw, kumimbot-kimbot at huwag nang malungkot. Ang pag-asa ay laging matatanaw. Tuloy-tuloy lang ang pangarap mo, magtiwala ka lang sa may kapal. Kalingap cha-cha, Kalingap cha-cha, tayo sumayaw ng Cha-cha, Kalingap Cha-cha, Kalingap Cha-cha. Galingan mo kaibigan, iindak ang paa. Kalingap Cha-cha, Kalingap Cha-cha. Tayo sumayaw ng Kalingap Cha-cha. Mr. J! Kalingap Cha-cha, Kalingap Cha-cha. Iwasan mo ang high blood, iindak ang paa. Kalepa at Unicap, Koostim at Gorlets, Red Noveno, July Paunil, Bente Boy Vlogs, Bobby TV, 143 Rhea Olarde Sangkay, Dendo Balyaw, King Red TV. Ang Team Kalingap, serbisyo ay tapat, tayo'y magsaya, iindak ang paa. Halina magcha-cha! Kalingap Cha-cha, Kalingap Cha-cha. Tayo sumayaw ng Kalingap Cha-cha. Kalingap Cha-cha, Kalingap Cha-cha. Iwasan mo ang high blood, iindak ang paa. Sayaw na! Kalingap Cha-cha, Kalingap Cha-cha.
Uy, may aso. Mga aso ha. Tao po. Magandang hapon po. Tao po. Ay, dalawa sana ang bigas ating nakuha pala. Nay, magandang hapon.
Magandang hapon po.
Magandang hapon po. Si Mayor po. Opo.
Ay, dito nga po sa kabila.
Hindi po, Nay. Magandang hapon po.
Dito po kayo dito.
Ah, Nanay, kumusta?
Ay, doon. Ganito. Maaari po naman ang ano yan.
Ay, kailan pong dalawa magkasama?
Opo. Ay, ewan ko po, hindi ko po alam kung nasaan ang mga bata.
Mhm. Talagang kayo po ay ano ah.
Ang magkumari talaga ako yung makabuntot dito, parang hipon.
Oo.
<laughs>
Ay, nanay, parang ano ka ngayon ah. Parang ikaw ay tawag doon.
Ito ang diferensya ko masyado.
Mhm.
Mata.
Parang wala nang problema, nanay ah.
Ay, naku po. Kung tutuusin po, ang dami kong problema. Sa gamot na lamang po, walang pambili.
Mm.
Ewan ko saan sana kami nanghihingi ng pagkain ang aming kumar.
Ah. <laughs> Ang pangalan niyo po ay ano nga?
Wala kami mga Guadalupe.
Si Nanay Guadalupe at saka si Nanay Esther.
Esther. Kami din ang
Oh, Nanay Guadalupe, ilang taon na nga kayo?
60, magsi 69 na.
Aba, magsi 69.
Ngayon December.
Wow, advance happy birthday po. Kayo po, Nanay Esther, ilang taon na kayo?
Ang aking manugang.
80 na.
April.
Mhm.
Rinig ka.
Mabiro po yung inyong ano ah.
Oo, mabiro yan.
Oho.
Patawa palagi. Yan ang nagpapatawa lang sa
Oho.
Ngayon, lagi nagpapatawa
Mhm.
amin dalawa.
sa amin pag napunta dito.
Saan po ang bahay?
Diyan lang.
Ay, yan lang po.
Kabila ng puso.
Saan po galing?
Nagsamba.
Sa bayan siguro.
Nagsamba.
Ah, oo.
Ito na.
Nanay Guadalupe at Nanay Esther, balita ko hinahanapan kayo ng boyfriend ah.
Ay, hindi lang.
Totoo po ba yun?
Hindi Wala nang boyfriend
Yeah, hindi po. Ayaw na namin ng ano.
Wala nang boyfriend, boyfriend ano.
matanda na.
Ano pong ano po, pinagkakaabalahan niyo pong dalawa?
Eh, wala.
Wala po. Pag ganito yan, higa bangon, higa bangon na lang kami.
Kami lang. Palagi naman
Pero nanay, ako po ano, natutuwa naman ako sa inyo. Kasi nung unang punta ko rito, hindi kayo ganyan.
Ayun yung tungkod ko pa nga.
Oo, ito may tungkod kayo, di ba? Oo, yan yung ano ninyo, oh. Ano, parang pasan nyo ang daigdig.
bago pa lang
Sa awa ng Diyos naman, medyo nakaka-recover na.
Mm. Pero ngayon, ano kayo ngayon? Para kayong blooming, yan, blooming. Yan, blooming si Nanay Guadalupe ngayon, no?
Utay-utay na rin.
Oo.
Yan, binibigyan ako ng gamot.
Mhm.
Sina-sina lang po ang nagbibigay sa amin ng gamot.
Yun po ang kagandahan po nung kumbaga may ginagamit si Lord na daluyan ng kanyang pagpapala
Yeah, talaga po.
talaga.
Yan talagang yan ang lagi namin dinadasal na
para ipaabot po sa inyo.
Talagang may Panginoon Diyos talaga.
Mari ko na talagang kami ay bigyan pa ng mahabang buhay at nandiyan ang Panginoon na lagi nakatingin sa at lagi nakagabay sa amin.
Mhm, yan tama po nanay, ano po.
Na kami bigyan niya ng lakas na
Merong tao siyang
<coughs>
maski po kami naghihirap, basta't kami po ay walang problema kung ano-ano man na ano,
parang ano,
Mhm.
na nagabay sa amin.
Buti po si Nanay Esther lagi kayo rito nanay.
lagi ako dito.
Lagi dito.
O dito na po kayo tumitira na rin?
Pag, parang dito na ako.
Halos ay pagkagising niya sa umaga, pagka-almusal, punta sa bundok.
Pupunta ako doon sa amin, doon sa Ilaya ng
Ah.
Sa Ilaya.
Villaruta.
Mhm.
Doon sa may ano doon.
Tapos bababa naman uli siya dito.
Oo, ganun po ba?
May bahay din ako doon.
Buti po ano, kayo po ay ano, at least kayo po ay nakakapagkwentuhan na magbalae.
Na, at pag niya nandito ako ay na, ano ako, nagiginhawahan ako pag may
Sinasamahan ko nga siya.
Mhm.
kakwentuhan. Ano.
Yun po pala ano ho. Parang si ate yung isang anak niyo parang wala rito. Yung palabiro din babae.
Ay, ewan.
Ay, si Paz.
Ay, si Paz.
Andun
Ah.
Ay, may sakit din yung aking anak na yun,
yung
Ah, ganun po.
lalaki,
asawa nun.
Mhm.
ang asawa niya may sakit.
Mm. Kayo naman to, Nanay Esther, kumusta po kayo?
Ay, ganito lang. Ito lang aking tuhod ang palaging masakit.
Nakaalis nga lang ng balot ng paa at ang paa naman yan ay
Bakit to?
Ewan ko, hindi ko alam kung bakit.
ano ay, ate.
Para baga, ay hindi,
Mhm.
Opo. Pasensya ka na, wala kaming bangko.
palaging parang ang init-init
<laughs>
Okay lang po. Sanay po yan nanay tumayo.
nung ilalim ng paa.
Yan po ay nagtatrabaho po yan sa SM.
Walang ba?
Sales lady po yan sa SM. Kaya maghapon po, sanay po yan tumayo.
Ay, nakatindi.
Oo nga, Nakatayo. <laughs>
<laughs>
Ayan. At kayo, kami po ay ano, nanay, napapasyal po rito para makumusta naman po kayo. Kayo pala ay magsi-69 na. At si Nanay Esther ay 80.
Sinta.
Aba, 10 taon mahigit ang ano niyo, pagitan.
15 anyos.
Pero Nanay Esther, parang hindi halatang 80 na kayo.
Sinta na ako.
Anong
1943 ako.
1943, 80 na nga. Ba't parang hindi halata?
Noong April. Ay, awan. <laughs>
Ano pong sekreto ninyo?
Wala naman. Ganito lang, palakad-lakad.
Oo. Tapos si Nanay 69, no? Hindi rin halata na 69. Ibig sabihin, no, kayo pong magbalae ang dito lang sa bahay pong ito. Kayo po ang magkasama rito.
Oo, kami lang ang magkasama.
Nagpapalakasan.
Oo. Nagpapalakasan ng tubo.
Magkaakay, pag kami may pupuntahan, makikipanood kami ng TV, magkaakay.
Oo.
<laughs> May tungkod.
<laughs>
May tubo.
Ibig sabihin,
Pinagtatawanan nga kami dyan. Sabi na yan na naman yung dalawang ano, ay wala magagawa.
<laughs> Pag kami naiinip, yan. Tayo dyan, Marigoy, sa baba, sa labas.
magkaakay ho.
Oo, kaakay kami, inaakay.
Tungkod, tungkod ko, akay.
Tungkod siya.
Di, yun po ang inyong pong ano, na ginagawa sa araw-araw.
Hindi naman po araw-araw.
Araw-araw.
Pagka may
<laughs>
Araw-araw, yun ang ating gawa.
ganun.
Wala namang iba ay.
Yan, araw-araw ang gawa, gayon.
Pero nanay, kayo buti nakakatayo na kayo, nakakalakad.
Kaya ito ang pinakang ano, ito.
Mhm.
Oh, ang ganda yan.
Eh kay Nanay Esther, di ba nabanggit niyo napunta pa kayo sa bundok? Anong ginagawa niyo po sa bundok?
Ay, nag-ano ako nung aming niyugan.
Ah, may nyugan ho kayo.
Alaga.
Ah, alaga po.
Alaga lang.
Ah, si Nanay Esther, mayaman pala si
Ining.
Oo.
Nanay Esther. <laughs>
Hindi po dito kayo nagkakain.
Mhm.
Aba naman ng Diyos, nakain pa.
Oo. Eh, yun yung ano, biyaya ni Lord po sa inyo, ano po, Nanay. Nanay Esther at Nanay Guadalupe.
Sa akin, ako hindi binibigyan ng sakit na mabigat.
Nung kanya ay ako nabigyan din ng ibang grocery, nasa 5 kilong bigas, yan nga, timba, pati kasama timba.
Ito lang, sakit-sakit ng paa.
Ah, buti naman ano po.
Binigyan ako, dinala po ako dito.
Mm.
Yan yung PCSO.
Ah, buti ano po. Eh nanay, napapunta rin po kami rito. Meron lang po kami gusto pong ipaabot po sa inyo. May nagpapabigay po ng ano, may nagpapabigay po ng kunting biyaya lang po. Na, ito po.
Ay, hindi po namin tatanggihan po yun. At talagang kami ay, salamat, may
Mhm. Yan.
Kami ay
Yan.
masahe kami.
Yan.
salamat.
Ito po nanay, oh.
Yan na.
Yan, nay. Yan po ang bigas. Yan.
Salamat.
Galing po yan kay ano, Tita Inday. Tita Inday PB po. Pinabibigay po sa inyo. Kaibigan po ni Kuya Val Santos Matubang.
Na kahit paano po.
Maraming maraming salamat po sa Panginoon at sa inyo.
Kahit paano ay makakatulong yan sa amin, hindi na kami mag-iisip kung saan kami kukuha ng
Malaking hindi na kami wala.
Kay ano po, kay Tita Inday po, kay Tita Inday PB galing po yung bigas.
Salamat.
Yung asawa ni
Kaibigan po, kaibigan.
kaibigan.
Aha. Yan ay pinabibigay po ni Tita Inday PB sa mga kagaya po nyo na senior citizen na kahit paano po ay makatulong kahit sa simpleng bagay lang po.
Ay, malaking bagay na po yan sa amin.
Ayos na malaking bagay na yan sa amin. Hindi na namin iisipin kung saan kukuha
At ganitong wala kaming hanap buhay, ay di malaking malaking tulong na ito sa amin.
Yan. Salamat po kay Tita Inday PB. Ano po?
Maraming salamat na katindig ka na, hindi ka na nakaupo.
Maraming maraming pong salamat. Hindi ka naman
Sanay po ako nakatayo.
<laughs> Ayan, ano po nanay, ano po? At salamat kayo po ay aming nabisita sa hapon pong ito. Kasama ko po yung mga kasamahan ko dito sa Gumaca, si Kalingap Lydia po, Bilyonis TV. At kami po ay namamasyal doon po sa mga napupuntahan po namin. At muli, sa pangalawang pagkakataon, kayo nga po ay aking pong nabisita para makumusta naman po kayo. At nakakatuwa nga po, kayo po ay ano, kumbaga ay blooming ngayon.
Maraming salamat din.
Nakakautay-utay na masawa na.
Maayos-ayos.
Oh, maayos-ayos ano po, di kagaya nung una nanay ano.
Kaya maano pa nun, mahina pa talaga ang katawan.
Talagang kaano ko pala po nun.
Mhm.
Kaya ko pala ako.
Parang kayo po nun ay ang tingin ko sa inyo nung una, ang hina ninyo nung una.
Ikalalabas ko lang pa po nun sa ospital.
Ay, kaya pala.
Ano sa ospital.
Eh, buti na lang po, andyan si Nanay Esther.
Nung paglabas ko yan,
Na umaalalay at tumutulong po sa inyo. Ano po, Nanay Guadalupe at Nanay Esther. Ayan, si Nanay Esther, 80 anyos na.
Ano
Nanay, ano po ang ano ang sekreto?
na.
Ba, nung, kasi bihira na yung umaabot ng 80 eh.
Ay, oo nga. Ano. Ay, siguro eh, sa awa rin ng tulong ng Panginoon. Ako'y
Kumbaga, nung kabataan po ninyo, hindi niyo inaabuso ang inyong ano.
hindi naman, hindi.
Kumbaga talagang alaga sa ano, kalusugan.
Oo. Oo. Yan naman asawa ko masipag.
Mhm.
Papakain naman ako ng ano, tsaka yung aming mga anak. Pag-aral din naman kahit pa paano. Kaya lang malalayo na ang mga anak ko.
Hmm.
Nasa Bicol, nasa Cavite, nasa Antipolo.
Ah, malayo po sila.
malayo ang asawa.
Sila.
Kasi ang asawa po niyo ngayon ay
Kaya ako na lang patay na.
Balo rin,
balo na kayo.
Balo na rin ako.
kaya pare kami balo.
Parehas kayong balo na magbilas. Magbalai pala.
Malay.
Magbalai. Ayan, salamat po at dalangin po natin na patuloy po kayong bigyan ni Lord ng kalakasan at kalusugan, Nanay Guadalupe at Nanay Esther. Yan, marami pong salamat sa hapong ito. Muli namin kayo nakumusta. At salamat kayo po ay masigla, malakas, masaya.
Saya naman kami nagkukwentuhan.
At nagkukwentuhan, <laughs> nagpapalakasan.
<laughs> Bago matulog, nagkukwentuhan.
Ayan. Sige po, Nanay Guadalupe, Nanay Esther, marami pong salamat. Pwede muna tayong manalangin muna po tayo.
Maraming maraming salamat. Sige po.
Sige, tayo po manalangin.
Sige.
Ama naming Diyos, nagpapasalamat kami sa hapon pong ito, sa biyaya ng buhay at kalakasan. Ikaw, Lord, ang patuloy na magbigay ng kalakasang kalusugan kay Nanay Guadalupe, simula ulo hanggang talampakan, Lord. Salamat, Lord, maging kay Nanay Esther. Pagpalain mo, Lord, ang buhay po nila, maging ang mga mahal po nila sa buhay. Pagpalain mo rin po, Panginoon, ang tahanan pong ito at ang sambahayan ng bawat isa. Kalakasang kalusugan sa pangatawan ni Nanay Guadalupe at Nanay Esther ang aming pundalangin. Salamat po sa ngalan ng Panginoong Hesus. Itong aming panalangin hiling. Amen and amen. Yan, maraming salamat Nanay Esther, ha.
Maraming maraming salamat po.
Nanay Guadalupe, maraming pong salamat.
Maraming salamat sa bigay niyong biyaya.
Kay Tita Inday po, kay Tita Inday PB. Galing po yung bigas. Ano po? Kaibigan ni Kuya Val Santos Matubang. At salamat po at kami rin po ay tuloy na rin po Nanay. Ano po? Nanay, kayo po ay wag na wag mag-isip ng problema. Ano?
Hindi na eh.
Hayaan niyo ang problema ang mamroblema sa inyo. Ano, kasi pag-iisipin ang problema ay maapektuhan lang ang ating katawan. Ano ho? Ang problema po ay ipinagkakatiwala kay Lord. Ang mga problemang pinagdadaanan natin. Kapag ay pinagkatiwala natin kay Lord, si Lord na ang lulutas po niyan. Ano po, Nanay? Kaya lagi tayong kumapit sa Kanya, manalig sa Kanya, at walang imposible sa Panginoon.
Kaya talaga.
Ano po? At nung unang punta ko nga rito, medyo madilim na ho.
Kaya nga.
<laughs> Madilim na po. Ano po? Ayan, salamat po Nanay ha. At ako tuloy na po, may pupuntahan pa rin po kami rito sa unahan. At sabi ko nga po, madaanan muna kayo si Nanay Guadalupe sa kay Nanay Esther. Ano po? Yan, tuloy na ako Nanay ha.
Maraming salamat.
Oh, marami po salamat. God bless po sa inyo.
Salamat, salamat.
Yan, tuloy na po ako. Salamat po. God bless po. Ayan po mga kalingap, atin pong napasyalan si Nanay Guadalupe at Nanay Esther dito po sa Barangay Villa Arcaya. At salamat po kay Tita Inday PB, tayo po ay nakapag-abot po ng bigas. Salamat din po kay Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna, at kay Kalingap Rab at sa buong team ng Kalingap. Yan, shoutout po kina Ambassador Kalingap Jose ng Pilar Sorsogon, kina Kalingap Papsi, Maramara 77 Vlogs, mapagpalang hapon po sa inyo. Kay Mr. J, the PWD, mapagpalang hapon. Kina Jal TV, kina Glenn SCTV, mapagpalang hapon po sa inyo.
At ganun din po mga kalingap kina Kuya Ken's TV, Starax TV, Kalingap Gilbert, Marios Vlog, mapagpalang hapon, at kay Kalingap Tito Mandy, mapagpalang hapon po sa inyo. At tayo po ay sama-sama, suportahan po natin ang mga telenovela na ginagawa po ni Kuya Val Santos Matubang, ang Hamog sa Umaga, ang Love Triangle, at ang Liwanag sa Dilim. Like and share po natin mga kalingap ang ginagawang telenovela ni Kuya Val Santos Matubang at ang mga live at premiere po ni Kuya Val. At always support po tayo sa napakagandang advokasya po ni Kuya Val Santos Matubang. At pasupport din po ang mga kasama natin dito sa Gumaka Landing Pad, kay Kalingap Lydia, Bilyones TV at Rose Oralde Mix Vlog at ang inyong pong lingkod, Jay Morelo Vlogs po. Kaya marami pong salamat. God bless po sa bawat isa. God bless Team Kalingap.